Hi guys! Wow, this is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog with my new hair color. <coughs> Iubo pa ko, guys. Eh, kapag yung maulanan tayo, no? Eh, maulanan tayo. Naulanan mo kahapon, that's why parang <coughs> sinisipon natin na ubo. Sa wani, eh, tinghilanat magkaroon. <laughs> Tingnagnat ngayon kaya careful. So very happy the house kanina. I was asked to give or I was asked na pwede ba ako mag-pledge na naman ng 20 packs of pack meal kasi malapit ng kapistahan sa amin, daming first patron. Pero hindi yan, iilan yan naghahanda kasi mostly sa November pa kami naghahanda sa second patron namin sa San Andres. Ngayong 16 is Our Lady of Mount Carmel. Our Lady of Mount Carmel. So it's my annual na nagbibigay din ng mga pack lunch para sa mga taong magsisimba that time. And with the help of people, ano with the help of our supporters na very generous din. And ngayon pala ay magsushooting kami. Lang, pangit ng ano ha? Ilog ba din sa ulan niya? Magsushooting kami ngayon ng mga videos ni Brenda para sa kanyang Palawan Pawn Shop Express application, advertisement and ano dyan, promotion. <laughs> So dalawang setup ngayon. Ang setting is first is dito sa far, third, second is sa Palawan Pawn Shop at third sa pool area. Tatlong settings pala. Yan. Tingnan ko. The sky is not feeling well. No, parang uulan. Di ba sa gapit ko sa inyo, wala ka. Wala ako. Yan. So, let's go. Si Kim, our photographer, is here.
Our official videographer.
Yan.
Hi, Kim!
The cast.
Construction na may kinirap mo.
Oy!
G4 daw.
J4? Tulog pa man.
Pero kasi nakalapo kang tingin sa'yo.
Mao na ninyo diha. Kami ang inungdan. Basta kay nakasalamin to kagabi.
And it's shooting time. Let's go. Ginoo ko. This is BTS behind the scene, guys. Andito na kami. Let's go. Hey, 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 come on.
Ganyan nga, oh, di ba?
Talaga namang ang sisipag ng aking mga trabahante. Eh, mukhang may bonus kayo mamaya. O sige, ganyan nga. Mukhang mabilis matapos ang aking mga pinapagawa. Ang bilis na ng mga trabaho talaga. Ay, wala ko yung relo. Wala. Ano oras na?
Ay, ano, ano, ano.
Wala. Anong oras na ba? Snack. Amore! Ang mga snack, Ginoo ko. Gutom na yung mga trabahante. Bilisan mo. Magluto ka na doon. Uy, ito, puro ko ang kiat-kiat. Kasriya, maabot ka diri.
O sa, dili to mag-TikTok? Okay lang, Amore. Ah, sige.
Kunin yung wallet. Ano, akin ang wallet ko. Kunin
Hindi, na siya ihatag sa imo ating sahod.
Sahod day.
Ayan na din ang wallet. Ah, ah.
Oh, pero muwan ko daan. Madam, Saturday, Madam, Sabado pa lang ngayon, sahod na ng mga trabahante. Ay,
Mark lang sa kuan. Continue na lang.
Dili isa.
Para isa ra tanan.
O, dato, Amore.
Gawas ni kuan.
Ayaw kay ana ang kalo amo ay, ay, ana, makita ni mong naong ana.
Kani ka
Hindi ka makasunod din niya. Ginoo ko, anong oras na? Amore! Asa na mga snack nila? Gutom ng mga trabahante natin. Magluto, bilisan mo, Ginoo ko. Ay, aya ka lang, akyat-kyat lang agi mo.
Madam, madam, kahit Saturday pa lang ngayon, kailangan natin magsahod sa mga trabahante.
Oo nga, no? Tay, binili ko pa naman ng materyales sa aking pera. Wala na tayong cash yata. Kunin mo nga mo yung wallet ko. Ginoo ko, wala na tayong pera. Ay, wala tayong cash. Ito, kay Victoria po. Sunod na ko. Ay, anong oras na? Amore! Amore! Ginoo ko, panay ka cellphone, panay cellphone. Gutom na yung mga trabahante. Magluto ko na doon. Asan yung mga snack nila? Sige, kakyat-kyat ito.
Madam, madam, kahit Sabado pa lang ngayon, kailangan natin magsahod ng mga trabahante.
Kano lahat? Tay, hindi mo naman pinaalala sa akin. Binili ko yung cash natin ng materyales. Kunin mo yung wallet ko doon. Ano? Kunin mo na yung wallet ko doon kung may cash pa ba tayo doon. Kunin mo, bilis! Tapos, makita ko na lang yung ano, jewelry box. Dito na.
Pag alam ko na muna. Ah, pag open kay walay sulod. Hawa dara kay imong tiil.
Thank you, bye. Oh, di ko makita din mga.
At ito yung nangyari, nakakaloka.
Last one. Careful ha, kay pita.
Huwa.
Ganyan talaga pag shoot. Talaga yung may take 2 at take 3.
At ito yung nangyari, nakakaloka. Okay.
Yan na. Okay na, thank you.
Sabi ng outfit kay continuity man ni kanla.
Ginoo ko ang mga background nga cast. <laughs> Uday, supa kay kaday. Oh, Diyosa. Pag gano'n ka pag <laughs> sa ating second venue, which is ang pawn shop. After Palawan Pawn Shop, sa Sophie Red.
Tapa.
<laughs> Practice. Paano? <laughs> Nag-practice na yung script. Kasi may script siya.
Tapos daghan maglinya.
Huwag kita ka na mag-line.
Pila na.
Again, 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 again.
Ano ba ginagawa mo dyan? Ano ginagawa mo dyan? Ito.
Take 3, go!
Ah, makita mo kasi na... Asan yung papel? Ah, ako papel.
Ano ginagawa mo?
Ano yan?
Ano ginagawa mo? Ano yan?
Palad nga.
Sama! Oy, bakit di mo pa i-up yan sa Palawan?
Huwag ganyan masyado. Bakit di mo pa yan? Bakit hindi mo pa i-up yan?
Nagay, ano diya?
Alam mo ba, sa Palawan, pwede ka na mag-renew ng sabay-sabay. Oh. Ah, bakit hindi mo pa i-up yan sa Palawan Pay? Pwede ka na mag-renew. Parang, kuha na kita thought ba? Pwede ka na mag-renew ng limang sangla sabay-sabay. Pwede ka na mag-renew ng limang sangla. Bakit hindi mo pa i-up yan? Alam mo ba, pwede ka na mag-renew ng limang sangla ng sabay-sabay lang. Kaya mag-download ka na. Go.
Balik na, balik. Okay, ready? 5, 4, 3, action! Uy, kasi!
Oh. Ano yan? Ito. Mag-enroll.
Ano ba? Bakit di mo pa i-up yan sa Palawan Pay?
Oh, nag-ay baba magod ba? Normal ba? Exage ka. Yan. Go, go. Ay, wag mo exage ba? Wag ko kumarte.
Exage ka, relax.
Go.
Balik, balik.
Okay.
Bye!
Para pili sa inyo magkukurta. Pero literal hindi nga kapoy.
5, 4, 3, 2, action!
Uy, kasi, oh, ano yan? Ano ba? Bakit di mo pa i-up yan sa Palawan Pay? Bakit? Actually, pwede ka na mag-renew ng limang sanla sabay-sabay. Talaga?
Download Sige, mag-download na ako.
Download ka na, mag-download ka na.
Kasi bakit tinay mo na sinabi yan? Sa cellphone ko.
Ay, ay, ay.
Magkukwart na ako eh.
5, 4, 3, action!
Uy, friend! Ano yan? Ano ba? Bakit di mo pa i-up yan sa Palawan Pay? Actually,
Bakit di ba i-up yan sa Palawan Pay?
Bakit di mo pa
Oo. I-up pa kay application.
Balik, balik, balik.
<laughs> Dato ka dong, kira shoot me. Pakitaan ka.
Hindi pa i-up yan.
Last take. 5, 4, 3.
Ay, isa, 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 isa. Paano man nga nag-ana-ana ko dani? Naku mo iba.
Kaya nga.
Uy, ato yung mga linya dani?
Mao gani mag
Yawa nag-video ang tanan.
Okay, we're here. Thank you so much sa ating last venue. Hi. May Sir Jeff! Room for rent. Sir Jeff C. Yan, let's go for our final destination. Destination? For our final venue. Ay, di na di sa kuan? Culture ba? Culture ba yung giingon na?
Red, ikuan sa
Ang card, uy. So, dito muna kami.
Mag-video sa kulan ni kay Kim kay.
So, wifi lagi.
Yan, mag-start na kami mag-shoot. Thank you so much, Kim Dahil, for the DOP. Yeah, let's go!
Make up na.
Yan na ba?
Balik sa balik eh.
Dali tiyaga kay glitters. Ato ana.
Isa. Ay, katong ko ay girl.
Ang kuan Mar. Sa buhok.
Init kaayo na.
Unya.
Kasi, naman din eh.
Dalon na daan swimsuit para dito ra silong.
Correct! Dapat.
Daw ng baga sayang ano.
Dala sim sa balik ko
Ah, swimsuit niya.
Ah, ang ganda ng hair.
Tama na, sa buhay mo.
Taas mo ang yan.
Ready na kami mag-swimming!
Ikaw naman ang madam. Ay, ang dumi.
Baka kain naman.
Mamaya, iyabuhon ako si J. Ford, ato J. Ford. Ha?
Oh, J-Ford, oh, di. Imo lang yabuhon.
Nagano? Oy, script sabi, sino magsasalita?
Sexy niya,
Wala, ikaw immortal na.
Wala imo matanan.
Bakla, ano to, pool party to, may ganyan.
Ay, oh, meron pala doon nan.
Ang kwan na lang, Melmar na lang.
Si Ma'am si Jira kay...
Ayaw, ah, siya raw okay, naka-outfit.
Oh, di ba, may ano yan eh.
Imuhan eh.
Kaya, ay, pool party pala, akala ko awards night.
May bakla yan.
Hindi ko pwede kay sipon ko.
J4! Tabi mo pa.
Tingnan mo sa cellphone ko sa...
Ano ba to, wedding? Wedding? Ay, birthday.
Elmar, saan yung spinner?
Wala script.
Ah, wala na.
Ah, wala kang script. Wala na pala
Director?